Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, muling nagpakita si Hesus sa mga alagad sa tabi ng lawa ng Tiberias. Ganito ang pangyayari. Magkakasama sina Simon Pedro, Tomas na tinaguriang kambal, Nathaniel na taga Cana, Galilea, ang mga anak ni Zebedeo at dalawa pang alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, "Mangingisda ako." "Sasama kami," wika nila. Umalis sila at lumulan sa bangka, subalit walang nahuli ng gabing yun. Nang magbubukang liwayway na, tumayo si Hesus sa pangpang, subalit hindi siya nakilala ng mga alagad. Sinabi niya, "Mga anak, mayroon ba kayong huli?" "Wala po," tugon nila. "Ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makahuhuli kayo," sabi ni Hesus. Inihulog nga nila ang lambat at hindi nila ito mahila sa dami ng huli. Sinabi kay Pedro ng alagad na minamahal ni Hesus, ang Panginoon iyon. Nang marinig ito ni Simon Pedro, siya ay nagsuot ng damit sapagkat hubad siya at tumalon sa tubig. Ang kasama niyang mga alagad ay sumapit sa pangpang, sakay ng munting bangka. Hila-hila ang lambat na puno ng isda. Hindi sila gaanong kalayuan sa pangpang, mga siyam na pung metro lamang. Pag-ahon nila sa pangpang ay nakakita sila roon ng mga baga na may isdang nakaihaw at ilang tinapay. "Magdala kayo rito ng ilang isdang nahuli ninyo," sabi ni Hesus. Kaya't sumampa sa bangka si Simon Pedro at hinila sa pangpang ang lambat na puno ng malalaking isda, sandaan at limamput tatlong lahat. Hindi napunit ang lambat kahit gaano karami ang isda. "Halikayo at mag-almusal tayo," sabi ni Hesus. Isa man sa mga alagad ay walang nangahas magtanong sa kanya kung sino siya, sapagkat alam nila na siya ang Panginoon. Lumapit si Hesus, kinuha ang tinapay at ibinigay sa kanila, gayon din ang isda. Ito ang ikatlong pagpapakita ni Hesus sa mga alagad pagkatapos na siya'y muling mabuhay. Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Pagnilayan po natin ang Mabuting Balita ngayong araw na ito. Ito po ay mula kay Juan, Kabanata dalawampu't isa, talata isa hanggang labing apat. Lumapit si Hesus, dumampot ng tinapay at ibinigay sa kanila. Gayon din ang isda.
Sa Ebanghelyo ngayon ay uh, isa ito sa makabagbag damdaming tagpo pagkatapos na muling pagkabuhay ni Hesus. Sa kabila ng pagbabalik ng mga alagad sa pangingisda, isang simbolo ng tila bumalik sila sa dati nilang buhay. Hindi sila pinabayaan ni Hesus. Buong magdamag silang nangisda, ngunit wala silang nahuli. Ngunit pagdating ni Hesus sa umaga, sa simpleng utos na ihulog ninyo ang lambat sa kanan ng bangka, napuno ang kanilang lambat ng isda. Isang paalala ito sa atin, sa sarili nating lakas, madalas tayong nabibigo, ngunit kapag si Hesus ang kasama, may bunga ang ating pagsisikap. Ang eksenang ito ay nagsasaad din ng pagkalinga ni Hesus sa gitna ng kabiguan. Hindi niya pinagalitan ang mga alagad sa kanilang pagbabalik sa dating gawain. Sa halip, nagluto siya ng almusal para sa kanila, tinapay at isda sa tabing dagat. Isang imahe ng Panginoong mapagmahal, mapaglingkod at laging handang salubungin tayo kahit tayo nadapa o lumihis ng landas. Si Pedro sa kanyang pagkilala kay Hesus ay tumalon sa tubig, isang hakbang ng pananabik at pagsisisi. Tila sinabi niya, "Panginoon, patawarin mo ako. Nandito ako, handang bumalik sa iyo." May tanong po tayong muli. Ako ba ay katulad ng mga alagad na bumabalik sa dating buhay kapag ako'y nakadarama ng kabiguan? Nakikilala ko ba ang presensya ni Hesus sa simpleng pangyayari sa araw-araw? Ako ba'y handang lumapit muli sa Panginoon tulad ni Pedro, anuman ang aking nakaraan? Manalangin tayo. Panginoong Hesus, Ikaw ang Diyos na hindi sumusuko sa amin kahit kami bumabalik sa dati naming gawi. Salamat sa iyong pagmamahal, sa iyong presensya sa gitna ng aming kahinaan, at sa iyong paanyaya na muli kaming bumalik sa iyo. Tulungan mo akong makilala ka, hindi lang sa himala, kundi sa bawat araw, sa tahimik na umaga, sa hapag ng pag-asa at sa init ng iyong paglingap. Amen. Kung ikaw ay napagpala sa salita ng Diyos ngayon, inaanyayahan kitang mag-like sa videong ito, magbahagi ng iyong komento at mag-subscribe sa ating channel. I-click mo rin ang notification bell upang maging updated ka sa susunod nating pagbasa at pagninilay. Patuloy tayong maglakbay sa liwanag ng salita ng Diyos hanggang sa muli. Pagpalain ka ng Panginoon.